Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. And ngayon po ay may libreng tuli sa aming barangay, sa Barangay Talipapa, Quezon City. So ngayon nakikita niyo po ang dami-daming bata na magpapatuli and nandyan din po yung kanilang mga nanay kasama po nila. At sinamahan ko rin yung aking anak. Bali, apat na anak ko dala ko, yung maliit na dalawa at yung magkasunod na kuya nila kasi magpapatuli din sila. Dahil ang tagal nga po naman yung inantay na magkakaroon nga ng ganitong libreng tuli at ngayon ito na nga yun. So excited yung aking dalawang anak at maaga kaming pumunta dito sa Barangay Talipapa. And yung dalawa kong anak, para hindi mainip, so dinala ko sila sa library and iniwan ko muna yung dalawa ko doon sa, sa third floor para tingnan sila doon kung pwede ba silang tuliin or hindi pa. At ayun, nag-enjoy nga itong dalawa kong maliit dahil meron din silang kalaro dito sa library. At iniwan ko muna sila doon dalawa sa library. Umakyat ulit ako doon sa third floor. At tiningnan ko yung aking dalawang anak kung kumusta na. So ito, pagbalik ko, paun- konti na lang sila kasi kanina ang dami-dami nila. Ayan, at ayun nga, yung isa kong anak, hindi siya pwede kasi hindi pa siya tagpo. So, yung kuya niya na lang ang pwede. At ayun na nga, nakaupo siya. May, meron na siyang hawak na number kasi pwede na siya. So, ang ginawa ng isa kong anak, dahil hindi siya pwede, bumaba siya doon sa ground floor. Pumunta rin siya sa library at ay nakipaglaro din siya doon sa kanyang kapatid and inaantay naman siya. At ngayon, umpisa na nga si, si, si Kuya Benz na, bababa na sila and sabi niya kinakabahan siya. And sabi ko naman, lakasan niyo yung loob niya kasi ayan na yon, pagkakataon niya na yon. At ito na yung inaantay niya. No, kanina excited siya, so kaya ngayon kinakabahan na siya. <laughs> So, <laughs> so ganun po yung pakiramdam. And hindi lang din naman po siya ang kinakabahan dahil pati rin ako, kinakabahan din ako para sa anak ko. Dahil yung mga nauna sa kanyang tinuli ay umiiyak and natatakot. Kaya syempre, sila din natatakot din. Kaya ayan, yung mukha niya hindi na madrawing. <laughs> Dahil kinakabahan na siya.
At kanina nga po, hindi pinayagan yung mga magulang na makapasok dyan. Pero dahil nga may umiiyak na bata at natatakot, so pinayagan na rin. And pwede na rin alalayan bata kapag takot. Pwede kang lumapit, hawakan mo yung anak mo. And ako naman, tinitingnan ko yung anak ko, hindi naman siya natatakot. So relax lang naman siya. Kaya hindi na rin ako lumapit kasi <laughs> ako yung takot. Ayokong manood ng ganyang ginagawa. <laughs> Natatakot ako. And after all, ayan, tapos na. So, success! Oh, hindi siya umiyak dahil nga sabi niya, yung pagturok lang daw ang masakit, konti.
At yan lamang po. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayong lahat and God bless!